Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Nagpasaklolong OFW na nasa Saudi Arabia na residente ng Talugtug sa Nueva Ecija pinauwi na ng Pilipinas at ang detalye hatid sa atin mula 105.3 Radyo Natin Guimba, kasama natin si Lea Valdez. Lea.
Magandang umaga. Pauwi na ng Pilipinas ang distressed OFW na si Odessa Pascual Dallegos, ang 46 anyos na nasa Saudi Arabia at residente ng Barangay Sinense, Talugtug, Nueva Ecija. Naka-schedule sa October 5, 2024 ang pag-uwi ni Odessa mula King Khalid International Airport, Riyadh, Saudi Arabia, papuntang AL ZAYED International Airport, Abu Dhabi, United Arab Emirates. Sakay ng Etihad Airways at inaasahang darating sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 sa October 6, 2024. Si Odessa ay isang household worker sa Buraida, Saudi Arabia na nagpapatulong sa Radyo Natin Guimba at sa OFW Quick Response Team na nakakatulong natin na umagapay sa mga distressed OFW. Dumanas ng matinding pang-aabuso sa among Arabo si Odessa. Ginugutom ito at halos walang tulog magdamag dahil sa pagtatrabaho na kanyang idinadaing sa ahensya nito na Bishaer Al-Khair Recruiting Agency sa Riyadh, Saudi Arabia, subalit hindi pinapansin. Sa pakikipag-ugnayan ng inyong lingkod sa Local Recruitment Agency ni Odessa sa Maynila, ang Top High Global Resources Agency, na obliga itong tawagan ang ahensya sa Saudi Arabia para sakluluhan si Odessa. Nilinaw na sasagutin ng among Arabo na si Ashma Saleh Ibrahim Al-Shawi ang plane ticket pauwi ng Pilipinas at ibibigay kay Odessa ang kanyang passport at exit visa. Nagpadala sa atin ng video footages si Odessa para maiparating ang pasasalamat nito sa ginawang pagtulong ng Quick Response Team at ng Radyo Natin Guimba. At yan ang balita sa oras na ito mula dito sa Radyo Natin Guimba, 105.3 FM. Ako po si Lea Valdez, nagbabalita para sa Radyo Natin Nationwide.
Maraming salamat, Leia, at maraming salamat sa iyong walang sawang pagtulong sa ating mga kababayan nangangailangan ng ayuda, ano ha? Lalong-lalo na yung mga distressed OFW natin, ha?
OFW,
Mabuhay ka, Lea Valdez.
Nationwide. Radyo Natin.